O ngayon po, pasayahin naman natin ang mga kaibigan natin. Talagang takam na takam kumain ng pork ribs. Kaya lang po, kakaunti lang tong pork ribs na aking lulutuin eh. So lalahukan po natin ng ibang rekado para naman sa huli maraming makakain. Kailangan po magsaing muna kayo. Talagang mapapalasa po talaga kayo din eh sa lutong simpleng gagawin ko.
Lalagay po ako ng konting mantika galing dun sa pinagprituhan ng tokwa. Para tipid-tipid ng konti. Gisa na po tayo ng bawang. O maraming bawang to ha. Sunod na natin ng sibuyas. Isang malaking sibuyas. O luya po. Maglagay tayo ng konting luya. O halo. Alam nyo, pwede po itong lagyan ng kamatis. Kaya lang eh, panisin kapag ka may kamatis eh, hindi pa ito kakainin agad-agad eh. So, nagdesisyon akong wag nang lagyan ng kamatis. Pero kung gusto nyo lagyan, aba eh, bahala po kayo. Mas mabuti pag may kamatis. Ito po ay isang maliit na lata ng tause na inanlawan ko na sa malamig na tubig. So, hindi na siya maalat. O halo. Tampo natin ng isang kutsara.
Sesame oil po.
O kung meron kayong mga ganito, lagyan nyo ng konti. Pampalasa, hindi kinakailangan. Tsaka nyo po itataktak ito.
Damihan nyo na po ng oyster sauce at sasabawan natin yan eh. Yung kaldo ilalagay natin.
Haluin po muna natin yan. Ilalagay ko na po itong ating kaldo. Ito yung ating pinagpakuluan eh.
Dalawang tasa lang po itong nilagay ko.
Ngayon, ilalagay natin itong ating baboy.
Siyempre po, ipinakita ko na sa inyo, napakuluan na po natin itong 1,000 grams ng pork ribs.
O ilalagay ko na po. Haluin ko ng konti. Maalat na po yung tause, pero lagyan po natin ng konting toyo. Iba rin kasi ang lasa pag may toyo eh. O tsaka natin haluin ngayon.
O ano po ba? Nag-enjoy po ba kayo? Pakilagay ang pangalan nyo, taga saan kayo, nang mabulyawan na po kayo.
Ilalagay ko na po itong tokwa. Ito pong tokwa, eh ipinrito ko na bago tayo magsimula.
Magka-size po yung tokwa tsaka yung ribs.
O ngayon, haluin natin.
Kahit papano yung napagbigyan ng kapritsyo ng bibig, may tokwa nga lang.
Kung sakasakaling gusto niyo lagyan pa ng konting sabaw at medyo ito pong sarsa eh malapot na, lagyan niyo pa ng konti, konti lang. So yun, mga 2.5 tasa po ng kaldo ang inilagay ko. Bago nyo hanguin, lagyan nyo na po ng itlog ng pugo. Isang lata po ito ng itlog ng pugo.
Kung ubos na po budget eh, wag nang lagyan.
Pakulay, kinchay. Konting kinchay.
Kung meron po kayong Baguio beans, mainam.
Halo ulit.
Pag umorder po kayo ni Re sa restaurant, sa Chinese restaurant, eh kadalasan naman may kasamang tokwa, siyempre para tumubo <laughs> sila. So ganyan din po ang ginawa ko. Hustong-husto naman, may tokwa, meron po tayong pork ribs at saka may konting kichay at itlog ng pugo. Ayos na po yan.
Ayos po ba? Nagustuhan niyo po ba? O mag-comment po kayo din sa babasahin ko ha. At kung ano pong rekado ang gusto niyo ilahok ko sa susunod nating ulam, eh yun po ang lulutuin ko. Until the next time, si Ron Bilaro po!